Bangon Visayas. Ito ang panawagang may kaakibat na panata mula sa mga nagmamalasakit at tumutulong sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Sino makapagsasabing hadlang ang kahirapan sa pagbibigay ng donasyon? Ang musmus na ito, buong pusong ibinigay ang dalawampung pisong nalimos para daw sa mga biktima ni Yolanda. Ang ilang mga ina, sa halip na damit o pera, breast milk ang donasyon para sa mga sanggol na naging biktima rin ng bagyo. At sa kasagsagan ng relief operation sa Tacloban, isang bahaghari naman ang kumukulay sa kalangitan at sinalubong ang mga evacuees at volunteers na lulan ng C one thirty. Tanda ng pagbangon. At mensaheng pagkatapos ng unos, hindi nawawala ang pag-asa. Anong mensahe ang gusto niyo iparating sa mga kababayan natin doon? Para naman maramdaman nila na kahit nandito tayo sa Metro Manila, hindi ba, ay karamay tayo at kaagapay at sabi nga, sama-sama tayong babangon. Julian.
Yes. Um, una-una po sa lahat, huwag po nilang kakalimutan palagi magdasal. And uh, just always have faith and yun, prayers po talaga yung uh, katapat niyan. And uh, ayun po, uh, yung mga iba po naman nating kababayan, uh, katulad po namin, handang-handa naman po talaga kaming tumulong. And ayun, uh, syempre, uh, babangon po tayo ulit. Di ba?
Ayan. Jonalyn?
Magdasal lang po tayo and uh, keep the Filipino spirit alive.
Tulong-tulungan.
Yun. Okay. Yassi?
Kaya natin to as long as magtutulungan tayong lahat. Lalo na tayo mga swerte na hindi tayo natamaan, na hindi tayo na nagsasuffer katulad nila. Nandito kami para sa inyo. Yun lang tandaan niyo.
Diva?
Um, sa mga kapuso kong Bisaya, sa mga taga Cebuano, lalo na sa mga taga Bohol, ah, um, kabalo mo na kaya nato ni and um, ngadji lang ang primo.
Oh. Okay, Julian.
Of course, uh, don't lose hope and um, keep on praying. Uh, aahon tayo, sama-sama tayo sa pag-ahon. Yun lang.
Okay, maraming salamat muli sa ating mga bisita, Jonalyn Viray, Julian Trono, Diva Montelaba,
Yeah.
Thank you, thank you.
Yassi Pressman at Julie Anne San Jose. Sana patuloy pang dumami mga tulad niyong nangangalap, nagpapaabot ng tulong para sa ating mga kababayan. Mga igan, walang maliit o malaking tulong basta ito ay bukal sa ating puso. Huwag lang po tayong manood sa mga pangyayari sa ating bansa. Kumilos tayo at makiisa sa pagbangon. Tandaan po natin, kakambal po ng pagtulong ang pagbangon. Walang iwanan!